Hi guys, it's me, Toca Althea. So for today's video, we're going to make a happy family again. Hi guys, I'm so sorry if ngayon ako nakapag-vlog since sobrang daming ginagawa. Kasi po ano, malapit naman po kasi magbakasyon and next week is exam na po namin. So nare-review po talaga ako. Pero naghanap ako ng time para makagawa ng video. And now nakagawa na ako since Friday naman ngayon. Bukas na ako gagawa ng mga kailangan. Okay? Okay guys, Christmas is coming! Ilang weeks na lang at malapit na ang Christmas. It's December 6 now. And now let's go. Ah, di ako makatulog. Di pa ako pagod. Ay, gusto ko mag-concert. Ay, kakatapos na sa concert. B, gising B! Huy! Ano ba yun? Tutulog ng tao. Eh. Basta tayo, B. Okay, gusto ko yan. Pero wait. Ano matulog yung tao eh? Ano naman? Sige na. Please. Hindi ako makatulog eh. Okay, fine. Thanks. Let's go sa baba kasi ayoko na. Naantok talaga ako, be. Naantok ka pala, bakit mo ako ginising? Kasi nga, gusto ko matanggal yung antok ko. Ano oras ba? 5 a.m. pa lang? 5 a.m. lang pala eh. Tama, wala ka pasok bukas, diba? It's a weekend. You mean now? Friday ngayon? Ah, okay. Bukas pa yung Sabado. Okay. So, where are we going? Baliw to na to, be. Number 1. Ay. And guys, I saw na merong ano, teaser si Toca Boca, which is update for upcoming December, for new Christmas, upcoming Christmas. At excited na ako! Talaga nagpakabog sa akin, be. Handa kayo, guys. Puno ko ng video and stories. <sighs> Ayan, kasama to, guys. Gising mo pa ako eh. Pinsan kita, so susunod ka sa gusto ko. Ang kapa. Oh! Gising na pala kayo, Charlotte? Hi, te. Yes, good morning. Just doing a little skincare since gusto ko ng perfect glass. At glassy naman naman yung mukha mo. Ate, oily to. Ano glassy? Sasampalin kita. Mag-shut up na lang kasi kayo. Huwag nyo nang bad tripin yung bubita na yan. Fine, fine, fine. Guys, labas mo tayo. Morning jogging, no? May ganun pala kayong klaseng mindset. Akala ko kasi higa na kayo ng higa. Ang kapal. Ang kapal, Diana. Coming from you, Diana. Alam nyo guys, mag-shopping na lang tayo. True, di ba, babe? Alam mo, kayo more talaga kita. That's why I love you. Me too. Okay, now, I think, ano gagawin natin? Ewan ko, kumakain ako ngayon eh. Pero guys, ano ba iniinom mo, babe? Ba't ang baho? Uy, tea, tito. Ay, tea ba yan? Okay, hugasan ko lang yan. Okay, diba? Tapos, may tubig pa! Kaya mo na. Napakabastos ng bahay. Maligo na kaya tayo, guys, para makapag-jogging na tayo. Ha, okay. Pero kumain na kami. Okay lang yan, mababurn fat lang naman yan. Okay, fine. Tara na. Okay, guys, ready na ako.
Okay. Tayo, may anong klase ito? Ano mga damit yan, te? Oh, ay naman eh. Ito magja-jogging lang naman eh. Kaya nga, bakit pupunta ba tayo ng ano? Ikaw kasi parang mag-zumba. Ikaw naman parang, ito pang jogging, oo, tama. Ikaw naman, pupunta ka ba sa farm? Excuse me. This is branded. It's from Canada, okay. Well, nasa Pilipinas tayo, magja-jogging tayo. Wala tayo sa Canada para mag-farming. Ay, dito pang farming! This is so expensive. Kasi mga kang tubol. Bastos. Okay, guys. Okay. Tama na to. Let's be in our healthy living. Plastic, kakakain mo lang kaninang pork. Shut up and listen. We listen, we don't judge. We listen, we don't listen, and we judge. Okay, kayo na, panalo. Go. Para maging happy naman tong Christmas mat natin, di ba? Huwag kang plastic dyan, te. Di mo kaya yan. Sa Christmas, yung Christmas pa nga lang, inubos mo yung isang kahon ng ano, chocolate. Grabe ka. Shut up, guys. Okay, ayoko ng ganyang speech. Sira ulo, tara na. Okay, guys, kung ayaw na mag-jogging ko na lang. O, di ikaw na, sana makidnap ka. Sama, ang sama, ang sama, ang sama. Hindi ko ba alam kung mga kamag-anak ko kayo. Or kampon kayo ni. Sige, subukan mo talaga. Tara na kasi ang ingay-ingay. Ikaw na lang kaya, te, mag-zumba ka. So, si, ano yung like, love me like you do, love. Baka umulan pati kung kumanta ka, wag na. Tara na. After 1 hour of jogging. <sighs> Oh my gosh. Seryoso pala kayo. Hindi ko kinaya ti 1 hour. Ako din, pagod na pagod na ako. I'm so exhausted. And I'm so tired. Gusto ko nang kuha na akong isang peso. <laughs> Nahihilo na ako. True, te, namumutla ka na. Tara na, umuwi na tayo. Ah, ito guys. Ay, te, ikaw na lang, te. Ikaw na lang. Oo, te. Kaya mo yan. Si Wonyong ka, di ba? Di go. Ang kakapal. <clears throat> Excuse me. Sino ba nag-iyak? Kami. Parang hindi man ibig sabihin namin na abusuin namin to, be. Huwag kang OA. Fair girl. Try you agree with this, ha? Nag-agree ako, be. Pwede. Sige na, umuwi tayo ba? Up to 6 a.m. na, oh. Tamo. Kumakain si mami for sure. Yeah, they're cleaning and they were... I think mag-shopping na naman tayo. I think mag-shopping na naman. OA! Excuse me, ganyan ka magsalita. Umuwi na tayo, guys. Baka masapak ko pa kayong dalawa pag hindi ako nakapagtimpi. Swear, I'm not even lying. Let's go! Ay, hi, mami! Oh, ba't ganyan kayo? Ano yung ginawa niyo? Nag-jogging po kami. Nag-jogging pala kayo. Mukha kayong nag-zumba. Sige, te. Sige lang, te. Ano ba naman ito mga to? Parang hindi naman magkamag-anak. Nag-jogging, hindi kami sinabihan. Ate, baka gusto pakita ko sa yung picture ng makangabunganga mo. Nakakahiya naman gisingin ka. Sarap ng tulog mo, eh. Ka pa dyan. Bakit mo ako pinicturan? Para may pruweba ako, be. Gusto mo pakita ko pa. Subukan mo, te. Sasampalin kita. <clears throat> Tama na yan, tama na yan, okay. Kumain na lang kayo, no oras na, oh, 6 na. Kumain na po kami kanina, mami. Eh, kayong dalawa. Kumain kami, tita. Kumain kami sa labas, eh.
Ano ginagawa mo, Daddy? Kumain ka na po ba? Oo na, meeting kasi ako, so dapat ganito yung damit ko para elegant ako. So, ano, okay po. Mami, suggest ko lang, mag-skydiving kaya tayo bukas since wala namang pasok yung mga bata and kayo po, Sabado naman bukas. <clears throat> I mean, good idea, anak, no? Or baka ngayon na lang po, tita. Oo nga, mami. <clears throat> Oo nga, mami. True, mami. Oh, sige, sige, magpalit ka na naman kasi magfa-fly tayo papuntang New Zealand. Since, I like, dapat naka-ano kayo ha? <clears throat> Naka-jacket kasi nag-snow dun eh. Okay, tita. I love that idea. Magbibihis na po kami. Hugasan yung mga pinggan nyo ah. Ay, thanks, tita. Go, tita. Mayroon ako maghugas sila hindi. Ay, wow, te. Flexing ka ba? Shut up. Hi, nako guys. Tara na nga.